Alright, so yun mga kabunit. Magandang, magandang, magandang hapon sa inyong lahat. Natapos na yung ating deliver, kaso may buraot na naman. Apat. Pero babalikan natin yun, sayang. Kasi hindi tayo papasok sa quota. Ah, pahinga muna tayo. Uwi muna tayo sa bahay. Balikan na lang natin yun ng alas singko. Sabay remit na. Para wala nang pro-, wala nang problema. Traffic, traffic. Ang traffic, traffic. Traffic, traffic. Yan. Yan yung sistema. Alright, so mamaya na lang ulit. Alright, so yun mga kabunit. Babalikan natin yung mga kliyente natin, mga pasaway. Galit na nakapahinga na tayo ng diretso. Babalikan pa natin mga kupal eh. Mahiya naman kayo, mga kliyente kayo. Kapag ka kayo nag-order, matuto naman kayo mag-iwan. Hindi yung lagi nagpapabalik-balik sa inyong mga rider. Pambihira. Lagi kayong pa-special eh. Hindi naman kayo special. Ah, ganyan. Ah, kandidato na naman. Dito yun mga kabunit. Ito yung pa-special eh. Pag kayo wala dyan. Alright, so yun mga kabunit. Pa-deliver na natin yung iba. Kaso may talaga may cancel pa rin. Hindi rin talaga na perfect. Pero okay lang. Umabot naman tayo sa kota. Ah!
Buhay nga naman ng riders. Talagang gagawa at gagawan mo ng paraan eh, para kumuta lang. Talagang sadyang ganon mga kabunit. Talagang gagawa at gagawa ka ng paraan para makuha yung ating percentage. Hmm, bagal naman. Hindi nyo kasi nalalaman mga kliyente. Maliit, malaki ang aming parcel. Isa rin lang ang bayad. Pag kinancel nyo pa, maghapon na ang aming daladala, wala pa kaming kinita. Jesus, Ginoo. Akala yata ninyo, ganon-ganon na lang eh. Kaya sana naman yung mga kliyente na nagsisipak order. At kung makakapanood kayo ng aking mga vlogs, sana maintindihan din nyo kami kung bakit na pinopost namin talaga at tina-, tinatyaga namin i-deliver ang mga parcel nyo dahil sa mga may percentage kami. Alright, so yun, nandito na tayo sa warehouse. Alright, so yun mga kabunit. Magandang mainit na hapon sa ating lahat. Yun, tapos na tayo ngayon. May binabalik na lang natin yung tatlong parcel. Kaso, malabo pa sa sabaw ng lukan to bago para makuha. Pero sure ball naman kukunin. Kaso, hindi natin pamatiyak kung ano. So, yun, babalikan natin. Alright, so yun mga kabunit, muli. Once again, maraming maraming salamat sa mga suporta at panonood nyo sa aking munting YouTube channel na kahit na gani-ganito lang yung aking content, eh may nanonood pa rin. Maraming maraming pong salamat sa inyo. At sana po naman, huwag nyo naman kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Yun lang naman po yung importante sa atin eh. Alright. So yun mga kabunit, uh, ito yung ano, Alatsambang balik. <laughs> Kung anong mangyayari din eh sa ating parcel pang natitira. Talagang hindi mawala ng mga buraot eh. Laging meron natitira eh. May buraot talaga mga kabunit. Kaya dyan ako asar na asar eh sa mga ganyan. Kaya yun. Na, nandito na naman tayo sa Barrio Silangan, Barangay Lecheria. Alright, so yun mga kabunit, uh, muli po maraming salamat sa inyong lahat. Sana po patuloy at patuloy nyo pa rin panoorin at tangkilikin si Kabunit Motovlog. Yan. Tayo kahit pa paano, kahit ganito lang ating content. Talagang sa delivery ano, kahit mainit, talagang nagtsatsaga tayo para lang maubos yung ating mga parcel. Alright, so yun lang. Mamaya na lang ulit.